Hello mga Eklabo! Tara, samahan niyo ko, gumawa naman tayo ng panibagong recipe. Napaka-healthy at napakasarap nga itong recipe na to, banana muffins. At para sa mga ingredients, meron nga pala ako dito three large na banana. So mainam sana gumamit tayo ng uh, overripe na banana. At pagkatapos ating mamash, iset aside muna natin to. Mag-ready rin tayo ng two large eggs. Haluin lang natin to at paghaluin na rin natin ang ating banana na mash. Tapos maglagay na tayo dito ng one cup na coconut flour. Tapos halu-haluin lang natin siya ng ganito. Tapos ilagay na natin ang ating one teaspoon na baking powder. Tapos one teaspoon na cinnamon powder. Maglalagay din tayo dito ng one cup na peanut butter. So piliin niyo yung light or kaya sugar-free na peanut butter. Mas maganda sana kung maglagay ka pa ng one half cup na yogurt. Maglagay din tayo dito ng pistachio nuts na one half cup at saka one half cup na cacao nibs. Choice ko kasi yung pistachio nuts. Pwede rin naman ibang nuts kung anong gusto ninyong ilagay na nuts. About naman sa chocolate, pwede rin yung dark chocolate na unsweetened. Since low carb to, dapat gumamit talaga tayo ng mga unsweetened na ilalagay natin sa ating muffins. Para sa toppings, maglagay ulit tayo ng pistachio at saka ng cacao nibs. Diba napakadali lang na itong recipe na to? At pagkatapos nga na ito, ready na itong i-bake. I-bake lang natin siya ng mga fifteen minutes. Napakabango naman na itong banana muffins. Ang bango-bango talaga niya. After fifteen minutes, ito na nga yung ating banana muffins. Luto na at kunin na nga natin to. Kaya ano pang inaantay nyo? Pwede na kayong gumawa ng low carb na banana muffins. At tignan nyo naman yung aking banana muffins. Napakasarap niyang tignan at napakabango. Salamat sa panonood. Sa uulitin. Tara, tikman na natin tong ating napakasarap na banana muffins. Mm, yum yum! Tara, kain na tayo!